So ayun mga lodi, isang magandang araw sa inyo mga lodi. Welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Sa araw na to mga lodi ay update natin si Mahone at saka si Tanggol na pinakawala natin mga lodi. Pinakawala natin dito sa ating palibot mga lodi, yung ating dalawa, Mahone at si Tanggol. So ayun mga lodi, kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, pwede kang mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video ang gagawin dito sa aming probinsya ng Bohol. So ayun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi si Tanggol at saka si Mahone mga lodi oh. Nandun sa taas sa kahoy mga lodi. So ayun mga lodi, umindor. Nandun sila mga lodi oh, dalawa sila. Hindi makita mga lodi, doon sila sa taas. Doon sila sa taas oh. Lumapit si Mahone ni Tanggol mga lodi. Nandun sila mga lodi oh, dalawa. Ano ba yon? Ito ah, nandun sila mga lodi oh. Mahone! Tanggol! Tanggol! Dali! Dali! So ayun mga lodi. Dali! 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 Ito ah, mga lodi oh, kumampay. Kumampay mga lodi si Tanggol. At saka si Mahone mga lodi. Nagsama na sila mga lodi. Pinakawalan lang natin mga lodi ang ating alaga mga lodi. Para ma-relax din sila mga lodi. Ito tayo sa kulungan ng bibi mga lodi. Kita ko talaga sa inyo. Nandun. Tanggol, Tanggol, dali. Tanggol. Dali. So yun mga lodi, lumipad. Tanggol, dali. Dali, Tanggol. Dali, dali, Tanggol. Dali. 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 So ayun, lumapit na mga lodi. Tanggol, dali.
Dali. Dali, dali. Tanggol. Matagal ko na tong hindi na pakawalan mga lodi. Ngayon ko pa pinakawalan to balik mga lodi. Iwan ko mga lodi kung magpahuli to sa atin mga lodi. Mga 5 buwan na yata itong hindi ko pinakawalan dito mga lodi sa aming palibot. Dali. Kinampayan niya si Mahuni mga lodi. Ayun mga lodi oh. Dali, dali. Tanggol. Ito si Mahuni mga lodi, nandun sa taas. Lagyan ko din niya ng cable tie mga lodi para mayroon tayong ilhanan sa paa mga lodi. Parang kay Tanggol mga lodi, may ilhanan sa paa. Kinampayan niya si Mahuni mga lodi. Grabe kagaling to si Tanggol mga lodi. Grabe kinampayan talaga mga lodi. Pakawalan din natin minsan mga lodi para ma-relax sila mga lodi. Nandun si Mahuni mga lodi oh. Nandun oh. Nandun si Tanggol kumakampay. Si Mahuni doon oh. Medyo bata pa to si Mahuni mga lodi. Pero malakas nang lumipad. Ang ganda nito mga ibon na to mga lodi kasi tawagin lang natin lumapit. So ayun mga lodi. Hindi nagpahuli sa atin mga lodi. Baka mamaya mga lodi, pag gutumin na sila mga lodi, lumapit yun sa akin mga lodi. Lalapit yun sa akin mga lodi pag gutom na si Mahuni at saka si Tanggol. So ayun mga lodi, sa nagpa-shoutout pala, shoutout sa iyo. Sky TV Vlog, shoutout sa iyo tol, and God bless sa iyo tol. Salamat sa imuhang suporta sa aking channel. Oscar Manla, shoutout sa iyo tol. God bless sa iyo tol. Ingat ka palagi dyan sa Manila. Katribo Hunter Vlog, shoutout sa iyo tol, and God bless sa iyo tol. Salamat sa imuhang suporta sa aking channel. Sa gusto pa lang magpa-shoutout, paki-comment lang sa baba. Wala muna tayong bird hunting ngayon mga lodi kasi nag-ulan dito sa aming probinsya ng Bohol. Kaya walang bird hunting tayo. Tayo ay nag-update lang ni Mahone at saka ni Tanggol na pinakawala natin. Ayun mga lodi, nandun sila sa taas mga lodi. Umuhuni si Tanggol sa taas.
Sa nagsuporta pala sa aking channel, salamat sa inyong suporta sa aking channel. Sana hindi kayo magbago sa aking video magtanaw mga lodi. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo aabot ng 1K subscriber. So ayun mga lodi, hanggang dito lang ang aking video. In-update ko lang si Tanggol at saka si Mahuni na pinakawalan. So ayun mga lodi, abang-abang lang sa aking next video sa aking pag-bird hunting pag mainit na yung panahon.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.